Moon din bina. Mm. Ana, dako ning bata ana. Kita siya sa moon bi. Mm. Oo. Tapos ana ning moon din bina. Bata. Mm. Ano ana ning moon bina. Tulog na bata kay gabi na na ana ang moon. Ana ang moon bi. Unya kita na siya dako iro bi. Iro ba iro? Oo. Oo. Paak iro bi gukod tadagan siya dagan na dagan grabe dagan niya. Oo. Oo. Pag guman niya dagan bi. Oh. Diyan na ato na sa, sa eh, papa. Oo. Amoy papa niya bi. Oo. Oo, nagpatabang siya bi kay ang iro bi yukod man siya. Oo. Oo, diyan na. Oo. Oo. Tapos niyon siya na dili na ko mulaag papa oy. Oo. Kadaan kay iro. Oo, mapaakan ko. Hayag mo kayong buwan. Oo, hayag yung buwan to na time bi. Oo, galaag man bata, galaag. Mm. Oo, malaag day ka. Nahayag mo kayong buwan. Ana, buwan ang buwan. Ana na yung buwan na yun. Buwan na ng buwan. Ana. Mm. Kiss papa. Mm. Bye-bye na.